Kayo lang? Okay, God bless talaga ay. God bless. Kayo lang dito? Good morning, good afternoon mga kapobs. Nandito kami ngayon sa kila Kuya Jackie Chan. Yan. Yun yung dalawa, ang bibilis nila.
Ano pa maron
Ang bilis niya talaga. Okay. Parang ang ayaw niya nang maghintay sa atin. Parang ayaw niya tayong hintayin.
Aroy.
Niya tayong hintayin. Parang wala siyang pakialam sa atin, ti.
Dasi.
Ang bilis niya talaga ang bilis niya mga kapobre.
Ayan.
Ako naman, Nong. Ako naman. Ha?
Hindi pasugan lang ba kay Jackie Chan?
Oh, wag mo nang idiretso dito lang, oh, madulas ang daan.
Saan?
Dito. Ay, 25 kilos pala yan. Dito na tayo dadaan, oh.
Hindi parang tabi karawo.
Kuwan naman, hindi naman basa eh.
Karat ako pamakarat ako. Tinapay gani.
Well, hindi naman masyadong madulas. Galiksi, pataimaw, abi.
Wa.
Oh.
Nay gali ang.
Mukhang malalim man abi dito, oh. Ito, oh, malambot lang. Hindi siya malambot nung. Okay lang dito. Layo yan dyan, nong. Mga bata lang siguro ang nandito. Agoy. Aroy ko. Saglit lang, kaya naman yan. Mga bata lang siguro ang nandyan ay. Ay, may mga aso. Ganda ng lugar nila, ano. Tao po! Tagbalay! Tao po!
Si Uncle! <laughs> Nakalaya na daw sila. Kayo lang? Okay, God bless talaga ay. God bless. Kayo lang dito?
Saan mama mo?
God bless. Saan si mama mo?
Ay!
God bless. Oh. Ay, nandito si mama mo? Saan galing?
Ay! Ay! Ay, nagtusok siya, Bi, oh.
Ah.
Bless kay Ninang mo.
Oh.
Bless ikaw na. Ay, <laughs>
Ay, ang babait ng mga bata ito, naturuan ng magandang asal. Nagabless.
Bless ka mo, bless.
Saan kayo galing ikaw, te? Saan ka galing?
Sa kusina, nagsasaing sana.
Ah.
<laughs>
Saan si Kuya Jackie?
Andun sa Banlok.
May ano doon?
Nagkan sa nagbuho nga taniman daw ng niyog.
Nagbuho ng?
Ato, si mama.
Ah.
Kay nung Alec
Ato sa nang
Oo.
Tanchoco.
Nandoon?
Oh, andun siya.
Oo.
Arche.
Ay, kumusta ikaw? Ikaw, kumusta pag-aaral? Nung Archie daw eh. <laughs> Oh.
Uncle Alan.
Kumusta ang pag-aaral mo? Bo, naghahagit na imo sa akin, no? Kumusta pag-aaral?
Kumusta ka ng pagtaon?
Yung pag-ilis eskwela mo?
Okay naman.
Okay naman. Nag-basketball ka? Ito yung bola pa nabigay namin sa iyo?
Oo.
Oo.
Ay, pinaingatan-ingatan talaga ay. O siya, anong merienda ng mga ninyo? Kumain muna kayo. Oh, ito binili natin Prising mga tinapay, oh. Oh.
Oh, galing.
Ano ba lang?
Oh.
Salamat.
Welcome. Oh.
Salamat.
Okay lang, te.
Pila, Jay? Pila?
Ah.
Salamat.
Oh, yan ha. Oh. Hati-hati kayo ha. Iba-ibang flavor.
Bye.
Oh?
Oh, oh.
Ni Papa nataningkan para may kalingawan sila kada adlaw.
Yay!
Ah.
<laughs> Karon na niyo.
Tapos na sila. Oo.
Hati-hati kayo, ha?
Oh, timpla na kayo doon ng kape at uminom na, kain na kayo.
<laughs>
<laughs>
Ayun, oh. Hati-hatiin.
Ano ang ihalo mo sa tinapay?
Kape.
Kape. Oh, siya, timpla na. Dali. Meron ka doon kape? Oh, sige, sige. May ininit na, may ininit na.
Oh, pangani.
Ah.
<laughs>
<laughs> Nagsaing na, no? Oh. Ito naman yung inyong bigas, ha.
Oo.
Galing ito kay Tita April. Oh, kay Tita April. Naka, kaya natin to. Hindi, ipasok ko muna doon, Teo.
Lubag-lubag mag.
Tara, ilagay natin doon sa loob.
Tara. Saan ta?
Wala kayong balinghoy?
Aron pangani ay dahil nag-abot-abutan ang ete para tong tag-init ay nagkusog saan ba ka lang nag-umwad nga nakaulan-ulan.
Ah. Masira, ano?
Oo, nagkamatay gani ikatastabok ay nagkamatay taro iba.
Ni. Di ba ilo?
Pero saging taro ga ngi bunga.
Ah.
Diretso diretso.
Di ba ilo?
Ayo. Dito, ah.
Diretso lang be.
Oh, pa kana ni kay Uncle Archie ro bugas. Kani karon na ni.
Dito na, saan natin ilagay ito?
Oh, karon na sa bisan tiilang karon, sir.
Dito. Ayan. Ay, parang masira. Parang mabigat eh. Ito natin ilagay oh.
Karon lang, sir. Thank you.
Kita ho, say na ho.
Kita, kita no, sa video no.
Ay, bigyan niya oh.
Oh, yung isa ay hindi nabigyan ay.
Mga dyan.
O, di na.
Ayun. Share, share lang.
Ay, ano yun? Ang dami na.
Hindi pa pinsana, hindi pa pinsana. Ay, doon na galing.
Ilan na anak nyo, te?
Bali pito.
Oho. Baka may dagdag ulit.
Saan yung isa?
Ha?
Hindi na nagpa.
Ano na, te?
Oo.
Wala nang dagdag?
Ha. Kan ma. Lisod man.
Oho. Nagpa-ligate kayo?
Oo.
Oh.
Saan yung isa?
Nagpanaw.
Saan?
Nagkuan ka among tinuga.
Ah, ilan ba yan? Ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Pit anim lang.
Panganay na to nagpanaw.
Ah,
Ah, yung panganay.
Oo.
Ito naalala ko ito.
Oo, pangayo ah.
Ito pangalawa. Tsaka ito. Ito kilala ko ito.
Raya abi mana kape din.
Ito. Ito inaanak ko.
Harap ako.
Ay, ito pala yun.
Oo. Eh dayang magbukas ay ga-daycare go tara imaw ay nagtatlong dago nimo ko siyete ngara.
Magdi-daycare na.
Oo. Ay gusto tanan ako no mag school.
Oo. Ba't itatago mo yung tinapay mo? Tinitingnan nila yung sarili nila. Gusto nilang makita. Ayan. Oh, kaway ka nga. Kaway kay Tita April.
Ano ang bagon mo? Ano ang bagon ninyo dali?
Salamat. Salamat.
Tita April.
Ano ang bagon? Sunda.
Tita April. Salamat.
Ano madalas na ano mo, na merienda mo dito?
Tinapay.
Tinapay rin. Saan kayo nagabili ng tinapay?
Ko ama kang mag-uli sa papa karon kung may sa obra hay may dagagit.
May, yun. Nagdadala si tatay niya.
Sa paalin.
Oh. Parang miss na miss ako ng mga bata ay. <laughs> Dapat may drinks yan. Hindi kayo nagkape. Mainit nga naman. Parang siguro sa layo kasi ng lugar nila, mga kapobs. Kaya medyo pinawisan ako. Hindi lang sanay sa layo ba ng bahay nila. Ayan oh. Oh. Pawis si Tito Archie ay. Sino kasama ni Tito Archie? Kilala ka ninyo?
Kilala niya?
Hindi. Sino lang ang kilala?
Sino kita?
Ha?
<laughs> Parang ako lang yata ang kilala nila.
<laughs>
Si Tita Presi at si Tito Arnel ang kasama ko, no?
Guwa! Ay, ano yung mga ayam makasangkin niyo?
Sige-sige yung ulan, te, dito.
Oo, sige. May ma ako makara hay wa man nag-uwan ni makara sang adlaw.
Oo.
Kahapon, kasang hapon. Lagi tang adlaw.
Oo.
Ah, sige ro ugan.
Papalitan daw sila. Oh, palitan daw sila. Oh, yung ibang flavor, oh. <laughs> Cute-cute nila. <laughs> Iba-ibang flavor ng tinapay. Palitan daw sila. Oh. <laughs> Naka-cute ng mga bata ito. Oh. <laughs> Yung kapatid, oh, papalit din daw. Oh, palit daw. Palit, palit. <laughs> Ang cute ng mga bata. Ah. Trade in, trade in. Oh. Oh, isa pa raw, papalit pa raw. Palit pa raw ng isa eh. <laughs> Ang cute, parang kami nung mga bata. Oo. Pero punit man to yung short ng isa, oh.
<laughs>
'Di ba marami tong nagpadala dati ng mga short? Baka tinatago pa rin. Tinatago pa rin nila.
Oo, natago pa nanda gihapon. Nasuksok na nanda kung maagto ta sanda sa eskwelahan.
Ah, pag sa labas lang.
Oo.
Paglalabas lang. Kasi dito mga kapobre sa amin sa baryo, pagdating sa mga bagong mga shorts, damit, panglakad lang yon.
Oo, Lang sa eskwelahan.
<laughs> Panglakad nila. Ah, yun suot nila sa eskwelahan. Yung may mga punit dito sa bahay, pangbahay. Ha? Oo. Anong luto ninyo? Anong luto natin ngayon? Ha?
Humay.
Anong ulam? Anong ulam? Anong ulam? Ah, isda. Anong ulam ninyo kagabi?
Isda.
Isda rin. Anong isda?
Dagan na ta.
Bulinaw? Dilis pala.
Ag haning kano, Ginataang langka.
Ibe.
Ay, sarap naman ay. Ginataang langka. Oh. May ginataang langka pa. Oh. Sige.
Ay, ro amon abi mga plastic di.
Ay, yung plastic, oh. Ano po?
Amon abi mga gintanom ko randa yung mga maraguso. Opo, dikaron ngani ag haning hamtak hay naabot-abutan. Sige la ka gagamoy it aba ngaron, no. Hay, wa.
Ay, nasunog sa El Niño.
Oo, nasunog.
Oo.
Kanugoy ta ngani man ko.
Ngayon lang umulan eh, no?
Oo.
Oo, kaya hirap talaga rin.
Tanda ka patula.
Oo.
Pero amon ang saging iya sa likod, sir, oh, ag Ro ga puningi ta imaw it bunga.
Ay, maganda daw yung mga saging nila. Marami raw bunga. Aray! <laughs> Inapakan yung aking siki.
<laughs>
Ah, ito yung tanim ninyo, ano? Na saging?
Hasta gid iya ron. Among balingoy hasta gid aron dikato man.
Oo nga. Galing ah. Ang laki na ng saging na ito.
Oo. Hasta gid aron ito sa pihak ra ana nga may bunga pa gid ay kato man sa pihak ro nga galibot sanda.
Ato pa ho.
Saan pa ni?
To.
Daming tanim? Sino nagtanim?
Papa.
Ah, very good talaga si Papa, ano?
Pati among kapaya pa lang pa nag-umwad. Ay, naabot-abutan man it kuwan.
Biruin nyo yan, mga kapobs, yung tanim nila.
Ay, hato,
Mula dito hanggang doon, oh.
Pilang bato na ta nga nabuhi dikato nga balinghoy ay naabot-abutan abi, sige lang ko dikato tabok.
Nasira ng El Niño ay, no?
Pati ang mga tangad, halin gid dikato ron tangad paagto dikato ay pilang bato lang man do habilin. Ano ko niya ni makon.
Kinukwento ni ate, mga kapobs, mula doon hanggang doon, mga pananim nila, naubos ng El Niño.
Naabot-abutan.
Kasi grabe ang init eh, no?
Oo, grabe gid ah.
Mabuti hindi natuyuan yung bomba nyo dyan. Kaya ito po, nagdala kami ng merienda at saka bigas. Yung padala ito ni Ate April sa atin, ni Tita April. Te, may ano, may ibibigay pa si Ate Prissy sa inyo, ha?
Pambili ulam.
Pambili ninyong ulam, may bigas naman na kayong dala namin.
Ay, thank you gid kara sa nag...
Kay Tita April po yan.
Kay Tita April, maraming maraming salamat sa iyong bigay sa amin para sa mga anak ko.
Ayun. May bigas na at saka may pamerienda pa.
Oo.
Ayun. Sige nga, anong gusto niyong sabihin kay Tita April?
Ano ba na?
Anong gusto sabihin kay Tita April?
Oh, kuya.
Tita April, salamat po. Ikaw nga. Saglit, saglit. Oh. Tita April.
Tita April, salamat.
Oh, isa pa, ulit, ulit.
Tita April, salamat.
Yun. Ikaw.
Tita April, salamat. Tita April, salamat.
<laughs> Bakit yan? Parang robot. Tita April, salamat. Tita April, salamat. Oh, sabi niya. Ano sasabihin mo? Ha?
Ikaw, kuya. Oh,
ikaw yung pangalawa eh. Ano sasabihin?
Ya, kuya, tani. <laughs> To?
Tita April? Okay. Ano sasabihin dapat?
Ay, na, ito.
Ano dapat? Busog eh. Ano, ano?
Nga usa pa tayo.
<laughs> Siya, sige. Okay. So, maraming, ayan. Maraming salamat po, Tita April, at ito po ang pagbisita namin dito sa lugar nila Kuya Jackie Chan. Nagkataon lang na wala dito si Kuya Jackie Chan dahil mayroon pa siyang shooting. Hindi, mayroon po siyang trabaho. Ayun. Maraming salamat po. Magandang hapon. Tita April, maraming salamat.
Maraming salamat, Tita April.
Bye-bye! Okay. Sila, oh, kahit malayo na, bye-bye, Uncle Archie. <laughs> Nagbababay sila. Kaya isa sa mga masaya talaga na dalhan ng mga blessings itong mga anak ni Kuya Jackie Chan. Kahit yung bola na dala namin, tagal na, buhay pa. Biruin mo yan, no? Tsaka, kahit malayo ka na, dito na kami sa gitna ng palayan. Bye-bye, Uncle Archie. Bye-bye. <laughs> Gaganon sila. At saka may matanda akong kasama. Ayan, o, nagatungkod. <laughs> Marami tayong experience dito.
Oo, masaya dito eh.
Sa kay...
Nahulog ako.
No. Si Neil dito nahulog eh.
O, si Neil, doon kaming dalawa ni Manong mo. Sa kabila.
Sana nga pala, ano, pag may time si Neil, interviewin ko pala si Neil sa, ano, via Zoom. Kumustahin ko siya. Bye-bye, mga kapobs. Sa ano? Nag-ano sila, nagdebate saan dadaan. Ha?
Sakit, oh, may sugat na, oh. Three. Isa, dalawa, tatlo.
Oo. Pero ito yung time na mas maalwan yung daan natin.
Oo, ngayon lang.
Ngayon lang umalwan. Ay, bumuti pala. <laughs> Bakit nakasako naman yun, ah? Sabi mo bumuti.
Eh, may si alwanan imo eh.
<laughs> Aklanon yun, no, pag maalwan.
Masakit eh.
Ta, sige. Parang yung bulag kang nagaganyan-ganyan, oh.
Oo, inaano mo gani.
O, siya, sige, mga kapobs, thank you, ha. Bye-bye.